Hello po, shout out po sa ating lahat. Good morning, good afternoon. Ayan, ah, ngayon po, mayroon po akong reaksyonan. Kamusta po kayong lahat? Ayan, nawa ay may tao pa ba dito? Ayan, may tao pa ba dito? Ayan, kamusta po? Ayan, good evening po sa ating lahat. Hello po, hello mga kalingap. May tao pa ba dito? Shout out po sa ating lahat. Ayan, ah, ngayon, babalik tayo sa dati. Inuunahan ninyo ako eh. Ha? Talagang inuunahan ninyo ako eh. Ha? Talagang nangunguna kayo eh. Ha? Talagang nangunguna kayo. Huwag ninyo ako subukan. Alam kong kilala po nimo. Sisi Ko'y Alma Buy ko, shout out po. Ha? Gusto kong magbago pero talagang hindi ninyo ako inaano ha. Hindi ninyo ako tinatantanan ha. Gusto kong magbago, gusto kong anuhin po kung ano ang pananalita ko. Parang ayaw ninyo ako tantanan ha.
Oh. Hello po, Sisi Koy Alma Boy ko. Shout out po sa iyo, sis. Maraming salamat. Ayan. Ah, talagang ayaw ninyo akong tantanan. Ah, pakitamsak po, paki-like and share po. Ha, anong gusto ninyo? Gera talaga. Ha? Dalawang araw ako na hindi nagsasalita or something what happened. Pero lumala kayo ah. Ha? Ah, shout out po muna tayo sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab, Miss Jack. So, uh, shout out po, no? Ayan, good evening. Ayan po, Sisi Koy, musta, uh, musta ka na, miss ko live mo, Jomcar twenty-three. Hello po, Jomcar twenty-three, shout out po sa inyong lahat. Paki-like and share po. Uh, Ma'am uh, Welma, ayan po, uh, ano to, Kabanayan, shout out po. Ma'am Ninette, shout out. Ha? Baka akala ninyo, ha? Tantanan nyo na po si Jomar, ha? Ha? Tantanan nyo na, baka gusto ninyo. Ha? Gusto ninyo talaga na hindi ako magbago sa pananalita ko? Ha? Hindi po ako robot, siyempre masaktan ako. Shout out po sa Jomcar twenty-three, mga sponsor po, siyempre po, especially po sa ating uh, Jomcar. At uh, siyempre po, Bibi Carla at uh, Kuya Jomar. Ha? At sinali nyo pa si Kuya Nel. Ano ang dapat ipaliwanag ni Kuya Nel? Ha? Anong dapat ipaliwanag ni Kuya Nel at ano ang alam ni Kuya Nel? Ha? Ha? Edna? Anong alam ni Kuya Nel na ipapaliwanag kay Kuya Nel? Sino ka? Ha? Easy ka lang. Sisi Koy, easy lang tayo. Hindi ba? Hello po kay Maring Everion. Shout out. Good evening, idol. Tamsak dan maraming salamat. Ma'am Elena Nicolas. Ayan, watching from Singapore po. Ayan, ayan. Salamat po sa pag-support mo po mo sa Jomcar. Yes, always po, madam. Maraming salamat din po sa tiwala at suporta. Ha? Anong sabi mo? Edna. Supporter po yan ng Jomcar. Nandito po yan siya sa live ko. Kilala po ninyo yan, Sisi Koy. Ha? Kilala po ninyo yan. Kilala ninyo si Edna. Ano, ayan. Ayan, lagi yan sa live ni Kuya Jomar. Edna Cadano. Lagi yan sa live ni Maymay. Lagi yan sa live ni, ano po, sa amin, ng mga reaktor. Ha? Anong dapat ipaliwanag ni Kuya Nel at ano? Anong i-explain ni Kuya Nel sa inyo?
Para saan ang explanation ni Kuya Neil? Shout out po Kuya Neil, nababanggit ko ang pangalan mo. Ha? At ikaw po, Edna. Ha? Wala akong pakialam kung nag-a-unsub ka sa akin. Normalan po na gamitin at i-content ko ang Jumcar. Ha? Ha? Wala kang pakialam kung kahit sino mga kalingap reactor kami. Normal lang, ha? Normal lang na gamitin po namin para sa pagko-content at pagdepend. Ha? Ngayon, saan ka na, saan ka sa ano, saan ka humugot ng kapal ng mukha, te? Anong karapatan mo na? Anong anong karapatan mo? Ah, uh, ano? Anong karapatan mo sabihin mo sa akin na hindi ko gamitin ang Jumcar at for the views? Ha? Edna, nasa thumbnail ko. Wala akong kilalang Edna. Edna po. Ha? Mayroon po si Sikoy. Mayroon po si ano po si Edna Cadano. Mayroon si Sikoy Alma Buico. Ha? Oh. One hour ago, sa ina-upload po ni Kuya Juk, sa nire-re-upload ko kay Kuya Jumar. Ano ang pakialam mo? Normal lang na gamitin po namin ang Jumcar sa reaksyon at sa pagdidipin sa kanila. At sino ka? Ikaw ba ang founder ng Kalingap, Edna? Cadano? Ang kapal ng mukha at ikaw din po, ha? Ha? Modidin, ah, ano to? Ngalan nito, ah, Mo Dina. Ha? Shout out sa iyo, ha? Impacta kang demonyo ka. Ha? Saan ako kinakarma? Saan ako kinakarma? Ha? Modina? Saan banda ang karma? Pag nakapagsalita ka ng karma, akala mo, ha? Ang akala mo, sino ka? Bakit? Ha? Nananahimik ako sa pagdipin ng Jumcar. Nag-stop po muna ako dahil uh, syempre nakikinig lang. Ha? Ha? Jumcar twenty-three forever, shout out po. Ayan, baka nasa G C eighteen yan. Galing kay Ma'am Bernadette Miranda. Ha? Shout out po kay Sir Calvario ng Europe. Oh. Manggagamit daw po pati ang Hasa twenty-six T V. Mm. Sa impaktang babaeng ito. Ha? Si Modina.
Ha? Bakit ikaw, te, pro, ano, ikaw po ba, te, ano ka, ah, perfect ka ba? Perfect ba ang pagkatao mo? Ha? Perfect ang tao mo? Ha? Ma'am Mercedes, ayan po, alak, ayan, shout out po sa iyo. Maraming salamat po. Hindi ka na nahiya magsabi sa akin? Ma'am Nanette, shout out. Sino ka? Hindi nga kami pinagbawalan mismo po ng founder ng Kalingap. Edna, ikaw pa? Ha? Ano ang karapatan mo magsabi? At wala din naman po akong pakialam kung i-unsub mo ako. Kung mag-a-unsub ka sa akin, Edna, wag mo nang sabihin. Ha? Wag mo nang sabihin. Ha? Shout out po sa I D C supporters. Ayan po. Shout out po sa inyong lahat. Ha? Wag mo nang sabihin. I-unsub mo na lahat. Makinig ka sa akin, di puta ka. Ha? Wag mo nang idadamay si Kuya Neil dito. Ha? Wag mo nang idadamay si Calvario ng Europe kung manggagamit man po kami. Normal lang sa mga content creator. Gumawa ka ng channel mo, Edna, para matapos na yung pagkukuda mo at pag- pag-question mo sa akin. Ha? For the views, i-unsub mo ako? Okay lang. Normal naman siguro, tanga at uh, abnormal naman po siguro na magkukuda ka ng isang oras, dalawang oras po sa YouTube at hindi mo kailangan ng YouTube, ang hindi mo kailangan ang views. Paki nga ano, pakisagot nga si sa akon. Ha, pakisagot nga sa akon si Sikoy, al, ano, Almabuy ko. Tanga naman siguro ang tao na hindi kailangan ng views, kaya nga tayo nagmamaraton eh. Kaya nga po tayo nagla-live, kaya nga tayo nag-upload para magkaroon ng views at wala ka rin pong karapatan para pagsabihan po ako, Edna, ha? Na puro jumkar, jumkar, jumkar. Anong pakialam mo? Ha? Ha? Tandaan po ninyo yan. Si Edna, oh, Edna Cadano. Ha? Tandaan ninyo yan, Ma'am Bernadette. Ah. Pati si Kuya Neil dinadamay. Ha? Si Calvario ng Europe, manggagamit. Si Calvario ng Europe, baka hindi ninyo alam, sponsor po ng Jungkar yan. May channel lang. Ha, baka nakakalimutan po ninyo. Ito siguro si Edna. Walang ambag, kuda ng kuda. Ha? Huwag ninyo na idamay ang Jumkar kung ano man po ang issue, ni, ano pa man po ang mga issue. Ha? Kung ako po ang labanan ninyo, lumaban kayo sa akin issue to issue. Ha? Sa issue lang po tayo, huwag tayong mamersonal ng tao. Kapag ako na may personal sa inyo, makaihi kayo. <laughs> Ha? Mm.
Yes, Sisi Koy, di ba? Kapag ako po talaga ang si ano, kung ako po talaga ang simulaan ninyo, makaihi ka sa akin, Edna, hindi mo matatanggap ang lahat po ng mga sinasabi ko. At ikaw din po ha, hindi ko alam, katulong ata to katulad sa akin. O F W ata to si Modina. Mm. Ah, ikaw Modina ha, huwag mong ikukumpara. Ha, huwag mong ikukumpara dito yung kabilang barangay. Dahil ayaw ko nang mag-content sa kanila kasi puro sila demanda. Ha? Puro sila demanda. Ha? Wala kayong ibang, wala kayong pakialam sa aking channel kung ano gagawin ko. Hindi ako robot. Ha? Ha? Ang kapal ng mga mukha ninyo para makapagsabi sa akin na ginamit ko ang jungkar. Ha? Bakit? Anong gusto mong i-content? Ikaw? Paano naman kita i-content ka hindi ka naman sikat? <laughs> Ha? Paano man kita i-content ka hindi ka nga kilala? Hindi ka nga sikat, alangan naman ikaw ang i-content ko, Edna at si Mudani. Ha? Si Mo, ano, si Modina. Alangan naman kayo ang i-content ko at kayo ang ididipin ko na hindi man kayo kilala sa social media. Ah, ang kakapal ng mga mukha ninyo. Diba? Oh. Ayan, kapag nakita ko yan sa mga live, sasabihin ko basir yan. Basir yan, Ma'am Bernadette. Sino ba sila Sisi Koy? Ayan po. <laughs> Ha? Nakakahiya naman po sa inyo. Alangan naman kayo ang iko-content ko nga hindi man kayo kilala sa social media. Siyempre, ha? Ang Kalingap, si Kuya Bal, si Kalingap Rab. Dahil kami po ay mga vlogger po at mga reactor po kami sa Kalingap. Ikaw, may ambag ka ba sa Kalingap? Tanong ko lang sa inyo, Modina at saka si Edna. Ha? Natatandaan ko yan si Edna eh. Sabi pa niya sa akin, i-unsub na kita. Oh. Ha? Parehas lang kita, te. Modina. Kapag nakapagsabi ka sa akin na balahura at makapal ang mukha, aba, sino nga po ba ikaw nga puro filter eh? Oh? Ginawa na kitang demonyo. Kasi hindi kita inaano, sinabihan mo sa, ay, sinabihan mo ako na karma. Mm.
Ha? O F W ka lang din katulad ko. Ha? Kaya umayos-ayos ka. Kung anong kaya mong gawin, kaya ko rin. Ha? Mm. Di ba? Hindi sila mga vlogger. Oh, hindi sila mga vlogger, Sisi Kuy Alma, hindi sila mga vlogger. Ah? Nakakahiya naman po sa iyo. Ah. Huwag ninyo lang guluhin si Jomar. Ah? At ano naman po? Hmm? Ha, hello po, Ma'am Mercedes, shout out po. Ang kapal ng mga mukha ninyo. Sinabi ko sa inyo, hindi, huwag ninyo akong unahan. Edna at saka si Mudani, na mga makakapal ang mukha, alangan naman kayo ang iko-content ko. At isa pa po pala, ha? Tantanan nyo na si Jomar sa kakagawa ng isyo. Ha? Masaya na po yung pamilya po ng best friend po ni Kuya Jomar. Ha? Masaya na po, tantanan nyo na po. Mahiya ka naman po, Anonymous. Makapal ang mukha mo sa totoo lang. Wala kay kasing kapal ng mukha. Ha? Paulit-ulit yung issue mo. Ano naman po ngayon kung mabuntis po si yung best friend ni Kuya Jomar? Siyempre may asawa. Ha? Ha? May asawa, manganganak po talaga at mabubuntis talaga. Ha? Kaya wag ninyong ibintang na kung anong-ano na lang po. Ano nga po ba ang sabi ni Kuya Jomar? Hmm. Ha? Kaya nga po, Ma'am Bernadette eh. Di ba? Huwag na ninyong palakihin ang isyo. Kaya kung magkakaroon man po at buntis man po si Yuna, siyempre, may asawa eh. Huwag ninyong ibintang kay Kuya Jomar. Private po. Hindi po sila dito sa social media. Bigyan nyo, bigyan po ninyo ng privacy po ang kaibigan at best friend ni Kuya Jomar. Ha? Pati nga po si ano eh. Pati nga si David eh. Iniisyuhan ninyo. Lahat na lang po ng kadikit po ng Jomcar, iniisyuhan ninyo. Mga ano talaga kayo? No? At isa pa. Ha? Mga bayaran niyang mga yan si Sikoy. Totoo. Diba? Oh, diba? Mm. Pambihira ang mga buang na ini. <laughs> Ha? Nakakahiya naman sa inyo? Diba? Hiyang-hiya talaga ako sa inyo. Diba?
Nakakahiya po talaga isipin, no? Kakahiya isipin. Hello po, Sisi Koy Para. Shout out, shout out po. Ha? Ay, isa pa. Diyos ko naman po. Ayan, bakit ang seryoso mo, Sisi Koy? <laughs> Ay, shout out po pala. Bukas, topic ko po si Marilo. Ha, si Malu. Sumusobra ka na, Malu, ha? May pagbabanta ka pa. Ha? May pagbabanta ka pa kay Kuya Bal. Ha? Sumusobra ka na. Bukas itatapik ko yan, ha? Abangan ninyo ang aking topic bukas. Ha? Ayan, pakisuporta po pala sa aming mga strikers, no? Ayan. Grabe. Ha? Pambihira. <clears throat> Ayan, ah, more blessing, more blessing. Ayan, sa Jumcar. O, di ba? O, di ba? Ayan. Ma'am Deborah, shout out, shout out po. Ayan, di ba, uh, di ba pwede na sa siri, ano, siri ni ka, ano daw? Ano daw to? Nap napanood, uh, napanood mo live ni Chang? Yes! Grabe po. Ayan, di ba pwede na sa share ni Karab kung may G F lalo na't uh, may bit-bit na ro, uh, bit-bit uh, na rolls. Ayan, yan ni Karab. Nag, uh, naghahanap lang na may babas ang Jumcar. Totoo po yan, Ma'am Deborah. Ma'am ano po? Ma'am uh, Bodhi pala. Ah, Bodhi ba ito? O, napanood mo ang live ni Chang? Yes, napanood ko po. Sisi Koy, grabe. Bukas. Ha? Abangan po ninyo bukas. Ha?
Mm. Nagdiwang po si ano, si Kulubot ang tinggel. Nagdiwang siya, akala niya wala na ang striker. Sos Marimar, puryagaba nimo, tiguang ka. Huwag kang mag-aalala, hindi madidimulis ang striker. Andyan po si Ate Glo. Kapag mawawala ang striker po, patay na po si Ate Glo. Ha? Pinagkatiwala na po yan ni Kuya Bal ang striker ni Ate Glo. Ha? Grabe ka ah. Pambihira naman si Marilyn Chang. Ah, bukas. Magre-reaction ako bukas doon kay Marilyn Chang. Ha? Mm. Diba tawang-tawa siya, Sisi host. Ayan po akala. <laughs> Bakit napaano na naman si Lasingga Dear? Nabaliw, nabuang, nagpakita sa buray niya. Bakit kaya si Marilyn Chang, ang hilig-hilig niya mag, ano, magtamling-tamling yung damit niya dito sa harapan ng kamera? Pwede naman i-ganito, i-ganyan, oh. Eh bakit ang hilig-hilig niyang maganyan? Mag, bakit ang hilig-hilig niyang maganyan, oh? Dali, ha? Oh. Tapos nakabistida siya. Magaganyan. Bakit ang hilig-hilig? Bakit ang hilig-hilig niya i-display yung kanyang giti na, yung kanyang giti na ano na, kulubot na? Eh pwede naman iganyan, oh. Oh. Pwede naman iganyan. O di ba? Pwede naman iganyan. Pero bakit si Marilyn Chang mahilig sa ganyan, oh? Oh, ganyan. Mahilig mag number four, nakabuka ka ng ganyan. Tapos, tapos sabay, oh, oh. Di ba? Mahilig siyang magpakita sa kanyang giti. Ha? Ang kanyang giti kulubot na. Eh pwede naman iganyan yung camera. Bakit ang hilig-hilig niya ipakita yung giti niya? Hello po. <laughs> Hello po, uh, Miss Gensky, shout out, shout out po, ha? Tapos kapag nakaduster siya, kita-kita na po yung kulubot niyang mga legs. Hindi ka na teenager po, ha? Kaya nga, oh, kaya nga mabaho daw, sabi ni Kuya Bal. <laughs> Ha? Pwede ba? Pwede naman itaas yung kamera. Bakit gustong-gusto niya yung giti niyang makita talaga yung giti niya? Oh. Di ba? Sinasadya, sinasadya yung ano yung uh, sinasadya yung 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 nakita. <laughs> Oy, si Ate Glo ba mag-live na ba 'yon? Ah, mag-live na ba si Ate Glo? Mag-live na Ate Glo, ha? Mm.
O, di ba? Ang, ang buwang. Ang hilig-hilig niyang makabukaka-bukaka ng ganyan. Ano ba yan? Ah. Sisi Ko'y para, totoo po sinasabi ko. Ha? Ang hilig-hilig po niya talagang magbukaka. Gusto niya, ayan po, ipasilip ang maliit. Ano to? Bilat. Oh, ang milat niyang kulubot. Mm. Totoo yan, sis Para. Ang hilig-hilig niyang magkaganyan. Oh, ganyan. Buganyan-ganyan siya, ganyan, ganyan. Tapos buka-buka ng ganyan. Oh. Eh, pwede naman po. Ha? Eh, pwede naman po i-ganyan, oh. Pwede naman ganyan. Mm, di ba? Oh. Sabi ni Buwan, T V amoy. Amoy suka daw. Kaya mabaho giatay. Bakit natikman? <laughs> Agay, Ginoo ko. Oh, di ba? <laughs> Agay. <laughs> Mga mababaho na po yan kasi nga, senior citizen na yan. Mm. Di ba? Oh. Na-chat ko nga si ano. Siya na muna mag-live kasi ayan, magpaalam na po muna ako ha.